Ano bang ginagawa mo? Parang problema.
Cherish every day until you come my way this season.
Hello mga kachamba, ito pala ang buhay ko, trabaho sa construction at ang pamilya ko kung saan kami napadpad dito sa syudad.
Wow.
Hello kachamba! Sali muna tayo sa toolbox meeting dahil kailangan natin to para ma-remind tayo para sa safety sa mga kasama ko na nagtatrabaho. Safety first!
Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iniwan ka ng asawa mo.
Wow.
Pinagpalit sa iba. Sa akin ka lang sa first time. Iniwanan ka pa. Nasa isang kataya na gamot ng kusina.
Dito na ako! Ah, bless! Bless, Ditan! Ah, bless, Papa! Ayan! Nakarating na si Papa. Ito, pasalubong!
Pasalubong ko daw.
Ayan! Ah. Ito, pasalubong ko. Pati isa kayo. Ah. Para... Ah. Ah,
Yay!
Ayan. Narinig ka ba? Narinig. Narinig ka, bebe. Ayan mga kachamba, kahit subsob na tayo sa trabaho ay dapat mabigyan natin ang ating pamilya ng libreng oras upang sila ay maging masaya. Sa mga ganitong pagkakataon ay maipakita natin ang ating pagmamahal. Ito'y minsan lang natin nagagawa, ngunit di malilimutang karanasan. At ang pinakamahalaga sa lahat ay huwag po tayong makalimot sa Panginoon. Ano pa man ang mangyayari, sa ganitong paraan ay palagi rin po tayo niyang ipagpapala. Ang magkaroon ng matibay at masayang pamilya, wala nang mas higit pa o material na bagay kaysa ang magkaroon ng masayang pamilya. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.